Karon mga kaibigan, ato ang ipaayos ato ang ligid atong gibalik, no? Kay nagsingaw siya. So bumalik ho tayo mga kaibigan, pinabalik natin sa ating tauhan dito yung Aerox natin na Yamaha, yung scooter natin na Aerox 155 from Yamaha mga kaibigan. Kasi sumingaw, eh, pagka palit ng gulong, pagkabukas hindi siya na biyahe ng ating tao kasi sa ating tauhan kasi nag-ano siya, nagsingaw yung gulong. So ngayon, pinaano natin, pinabalik natin pagdating ng 2 araw nakalipas nung siya ay pinalitan ng gulong natin. Akala natin na natamaan naman ng ano ang gulong kasi ang bago-bago ng gulong natin. Gumastos tayo ng malaki dito. Nagpapasalamat rin tayo kasi may ano po tayo dito, sponsor, no? Maraming salamat po sa nag-sponsor ng gulong from sa Abante at saka sa Atras, no? Kung wala sila yung nag-sponsor, siguro wala, hindi pa ito napapalitan ng gulong yung sasakyan natin na scooter, yung ano natin. Kasi pinamaniho lang natin sa ibang tao sapagkat hindi pa tayo pwedeng magmaniho ng motorsiklo sapagkat hindi pa masyadong na ano po yung ano natin, sugat, no? Hindi pa masyadong mabuti po ang sugat ng ating opera. Kaya inano na lang natin, no? Pinaubayan na lang natin sa ibang tao upang ito po ay masolusyonan. Kasi ang tagal na po dito, yung stock nito ay masyadong marami na hong tama sapagkat sa bundok natin dinadala ito dati nung tayo po ay na-assign ng malayong lugar. So ngayon, pinapalitan natin upang pag tayo naman ay nasa mabuti ng kalagayan or yung lagay natin <laughs> mismo ay mabuti na. Joke lang. So magpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos mga kaibigan kung tayo naman ay makapagmaniho ng motor someday. So yan, maaga nating pinapalitan. Alam nyo kasi pag tayo po ay may motorsiklo na ganito, masyadong ano po, magastos, no? Kaya you need to prepare everything in this kinds of motor cycle. It is because magastos so pag ito po'y humihingi na. So bago lang tayo nagpalit ng stator coil direct to the ECU sapagkat patay-patay siya kasi yung plates ng stator coil natin ay kinain ng kalawang kaya hindi mag-start ang ating motor. So pinalitan natin, it's almost 9,000.
Gumastos tayo ng almost 10,000 kapin for including na yung sa labor. At now, bumili tayo ng dalawang gulong mula sa abante at saka atras. Gumastos tayo ng almost 7,000. So without for the sponsor, hindi tayo makabili nito sapagkat wala ho tayong pera. So binalik natin sapagkat pag kinabukasan ng bagong palit sa kanya ay nawala ng karga ng hangin. So kaya sumingaw sa gilid. So maraming maraming salamat mga kaibigan. Thank you so much kay Kuya na nagpapalit ng gulong uli, no? Binalik natin sa kanila kasi dito ho tayo.